Gabi at umaga sa lahat na, lahat ng mga subscriber and uh, supporter of Makabayan Informative Channel and Filipino Guerrilla Forces and United People's Initiative. Ano? Maswerte pa rin ang uh, ating Pangulo. Lagi <laughs> naging kakampi niya ang uh, ang baha, ah, hindi ang baha, ang ulan pala. Kakampi niya ang, naging, ang bagyo. Kung hindi nagkaroon ng sunod-sunod na ulan, tapos ng ating Pangulo. So, sinuwerte pa rin. Pero hindi tayo tata, hindi tayo titigil hangga't hindi natin matapos ang kwan. Kaya lang nakakapagod na rin, no? Pero parang gusto ko na rin magsawa, no? Pero tandaan nyo, dalawa lang kasi ang layunin ko. Kaya ako ay uh, masugid na lumalaban sa administration na ito. Kasi pagkakataon na natin na magkaroon ng ano ba yung batas o uh, ano ba yung uh, sistemang batas na kaya nating baguhin nang hindi tayo pahihirapan ng batas. Kaya hindi natin naayos ang ating bansa it because of the law. Ang daming restriction, ang daming sinusunod tayo. Pero kung uh, ano ba yung bata, ano ba yung sistema ng gobyerno? Either uh, military takeover, revolution, or communist. Alin lang sa tatlo, no? Communist, revolution, at military takeover. Para madali ang madali ang uh, pagbabago, pag madali pag-change, ano. Kasi yung sistema ngayon ng ating batas, totoo nga yung sinasabi nila na ang batas natin ay para lang sa mahirap. Bakit sa mahirap? Kasi madali silang makulong. Katulad yung nagnakaw lang ng saging, nakulong. <clears throat> Pero yung billion-billion of pesos, hindi nakulong. Di ba ang pangit? Ang pangit pakinggan. Ano? Matindi. Okay, balikan ko yung sinasabi ko na drastic na mabago natin ang ang sistema ng gobyerno. Kasi pagka Sundin natin ang nineteen eighty-seven Constitution. Wala, marami restriction, hindi tayo makapagpatupad ng tama. Kasi ang mga pag-ugali ng Pilipino ngayon, latigo talagang kailangan sa kanila. Latigo at saka firing squad ang solusyon sa bansa. No? Okay, balikan natin yung tatlo na sinasabi ko. Yung military takeover, revolution, at saka communism. Okay, i-discuss natin yung dalawa. Revolution is also is only a temporary. Sabi natin with the period of one year. Para lang lahat mabago natin. Ano? Mabago natin lahat. So magkaroon tayo ng revolution. Mga bagong batas sa susunod din natin. Magawa natin ang gusto natin mangyari. Now, sa military takeover, ganun din. Military takeover, meron din batas ang military na tinatawag namin Article of War na may pagka-authoritarian rin yon. Ano? Ang tanong doon sa dalawa, paano kung magiging abuso ang namumuno? So yun rin ang malaking problema natin. Pero dahil nga bagong tatak, kung sino man yung mailagay na pinuno, kung hindi susundin natin yung, yung batas, it's the Vice President. Halimbawa, una, hindi niya makaya baguhin ang bansa kahit revolusyon. Si Inday Sara magpapangulo. Pero sa kay Inday Sara, hindi siya nakikipag-agawan based doon sa mga information na nakukuha ko. Kung halimbawa magkaroon ng revolutionary government or military takeover, makikinig lang siya. So, binibigyan natin ng one year yung sistema ng revolution at saka military takeover. So, yun ang solusyon para mabago natin ang sistema. Now, sa communism, naku, mabigat ito. Dahil maraming bawal ito. Yung isa na, yung uh, religion, walang religion ito. Walang pinapakinggan ang religion ito. Sila ang masusunod. Ano? Sila ang masusunod. So, kasi ang, uh, kaya ko lang binanggit yung tatlo na yan. Kasi gusto natin uh, yung bang rapid change. Ano? So, yung tatlo ang solusyon for a rapid change.
Now, pumili kayo sa tatlo. Alin ang gusto ninyo? Para at least alam ninyo ang ang inyong kalagayan. So, yun ang discussion natin mga kaibigan. Ha? Baka iba na naman yung discussion natin. Ang discussion lang natin ay focus sa uh, paano ma-rapid change natin ang gobyerno. Either revolution, uh, military takeover, communism. Yan yung, mabi- yun yung madaling baguhin ang batas. Ano? O baguhin ang sistema, what I mean. Maswerte lang kasi ang Panginoon, naging kakampi niya pa ang, ang langit dahil nag, nagpakawala ng tubig ang Panginoon, nagsilayasan, hindi nakapag-antay. Pero kung hindi iyon na umulan, tuloy-tuloy na sana tayo. Pero umulan eh, nagkawalaan rin kayo. Ano? So yung mga nasabihan ko noon, noong twenty-one, ito yung pahabol ko sa inyo. Nagkataon talaga na umulan. Hindi natin nagawa. Aha. So yun lang gusto kong kwan, Mikot. Bakit gusto kong magpakamatay o ibuwis ang buhay ko sa labanang ito? Nakita nyo naman. Ang sabi nung isa, nanggaling ako ng veterans eh. Alam ko sir, vloggers ka. Hindi ako vloggers. Ako ay anti-corruption and a member of United People's Initiative and Super, uh, Supremo of the Filipino Guerrilla Forces. So, nagkataon lang naging vloggers ako kasi nga para madali kong ipaabot, ipahayag sa taong bayan ang gusto kong mangyari. Now, sa na kay bakit ako nakipagpatayan, nakipagkwan dito? Talagang sa totoo lang talaga, marami na naghahunting sa akin, marami na nagwawanted sa akin. At marami rin nagpapasalamat sa akin. Hindi ko lang ma-mention kung sino yung marami nagpapasalamat or galit sa akin dahil galit sa corruption or sip-sip kay Pangulong Marcos. Bahala na kayo mag-sip-sip dahil mga bulag, pipi at bingi kayo. Ano? Ang tanong ko sa inyo, kung naniniwala kayo kay Marcos, ha? May problema ba ang, sa, ang bansa o wala? Sagutin niyo ako, may problema ba o wala? Na kung wala, manahimik na ako. Pero kung mayroon, hindi dapat ako manahimik. Kasi nga, ang layunin ko lang, dalawang objective ko. Mula pa noon, sinasabi ko, nung kami pa ni Captain Dado, dalawa lang lagi kong sinasabi. Tutuldukan ko ang komunista.
At ang korupsyon sa Pilipinas. Tutuldukan ko yan. Ha? Tutuldukan ko yan. Kaya nga lang, magagawa ko lang yan pag sinabing revolutionary government, take over, military take over, or komunista. Eh wala na, hindi tapos sa komunista kasi komunista na tayo. Pero yung komunista na yon, modified communist, ano? Modified communist. Pero secondary yun. Parang uh, napag-usapan lang yung komunista kasi ang layunin ko eh. Tuldukan ng komunista at saka tuldukan ng korupsyon. Sa komunista kasi, sa totoo lang, madali eh, madali. Pero naging mahirap because ganito yan eh. Uh, dahil mayroong political support sila. Political support and financial support from the government. Yun yung mahirap talaga. Kaya nga yung gobyerno natin ngayon, itong panahon ni Marcos ha, very open kasi siya. Noong panahon ni Duterte o sino pa man, medyo silent yung pagka-M P niya. Pero dito, open na open eh. Yung nangyari sa EDSA, yung mga rally ngayon, yung mga nagkagulo, bayad ni Bangag yun. Kaya nga lang, doon dinaan sa Makabayan Bloc. Sila ang nagplano. Tingnan mo na nasa gate four kami ng Camp Aguinaldo. Meron talagang gustong i-agitate kayo magkagulo. Pero na, nagkataon naman, nandun ako. Kaya sinabi ko agad, maximum tolerance, maximum, maximum tolerance. At huwag kayong papatol dahil matatalo tayo. Kasi kung nangyari yon, so normally, um, under investigated kami. Ano? Under investigated kami. Or un- under investigation kami. Kasi may nangyari. Pero yung magiging suspect kami, eh mahirap nila i-prove yun. Dahil, dahil maraming tao. Pero yung pangyayari, imbestigahan kami, hindi ibig sabihin para pag inimbestigahan kami, we are now guilty. Hindi. Para alamin ang totoo at saka hindi kasi para, halimbawa, ganito, sampung sektor na, na inimbestigahan niya. Now, yung investigator, within ten na yan na imbestigahan niya, pag-aralan niya ang mga sagot at makikita niya kung sino talaga ang suspect. Ang tanong ngayon lang dito, yung pagpapatunay nila na yun talaga. Pero at least, alam na nila kung sino. Ang mahirap na lang doon yung paano nila mapatunayan based in court. Kasi kailangan ng uh, proper documentation. It's either dokumento or affidavit ng isang witness. Ano. So, yan yung military take out, I mean, martial law. Ano? Pero tutuldo ka, madali lang yung, yung, ano, yung communism. Ha?
I-war of propaganda lang yan eh. Yung communist, war of propaganda, hindi yan talagang barila, patayan. Ang labanan ngayon sa N P A, hindi yan dapat patayan, hindi yan laban. Labanan ng propaganda yan. Dapat, ang mag-i-exist ngayon, ha? Ang mag-i-exist ngayon, ano? Na dapat naka, uh, naka-front, ano? C M O. C M O operators ang kailangan natin or psychological operations, PSYOPs, and the special forces. So yung tatlo na yan ang kikilos. Yung Seymour, yung uh, Seymour and uh, ano ba isa sinabi ko? Or PSYOP operator. Now the Ranger or infantry, they are reserved. Papasok sila kung mayroon talagang mabigat na laban. Doon papasok ang Ranger. Ang infantryman, back to barracks na yan. Back to barracks ang infantry. Maghanda sila sa conventional warfare. Yun ang paghanda nila, yung infantry. Conventional warfare sila. Wag na kayo dito sa internal problem ng Pilipinas. Kaya ng pulis yan. Imposible hindi kaya ng pulis. Eh, tatapang ng mga pulis eh. Kaya ng pulis yan. Tell me. Sa totoo lang. Pang mangyari yan, palalabasin natin si General Palparan. Ano palalabasin natin si General Palparan? Pero yung estilo ni General Palparan, hindi naman ako nagyayabang. Nakopya ko na yung estilo ng General Palparan. Bago kasi siya dumating sa seventh Division, galing eighth Division, ginagawa ko na sa seventh Division yan. Ginagawa ko na sa seventh Division. Pero naging effective kami nung pagdating General Palparan. Kasi general na yung nagmamando eh. Eh, unlike sa akin, isa lang akong kapitan na naging major. Wala akong boses noon. Kaya within the level lang ako. Ang haya, kaya ko lang pakialaman per municipality. Pag provincial, hindi na akin. Tingnan mo, lahat ng municipality pinasukan ko. Almost, hindi lahat. Kasi hindi ko natutukan lahat. Ay peaceful na ngayon. Peaceful. Kaya nga, yung, sinas, yung kiniwento ko sa inyo noon, na panahon ni Mike Arroyo, na ang nanay niya is presidente. Nag-request ang police force, chief of police ng Lubao, Pampanga kay Mike Aerog at pinatawag niya ang brigade commander namin. Nagpulong kami. Nagtanong si Congressman Mike Aerog, General, gaano katagal na matapos ang problema sa aming bayang Lubao, Pampanga? Walang nakasagot, ako lang sumagot. Sabi ko, sir, within two months, sir, clear na yung barangay mo. So, sabi ni General, ka nakalimutan ko eh, naging P M A commandant yun eh. Sabi niya, according to my major, ano, major na ako that time, within two months, sir, tatapusin namin ang laban. Oh. Di tinapos ko. Hindi nga maniwala yung chief of police na colonel eh. Ng Lubao, Pampanga. Pam-, sabi ko, A B C meeting tayo. A B C meeting. Second day, sabi ko. May nagtanong sa akin, D L officer. Ah, Major, sa meeting natin ito, may may N P A. Mayroon. Sabi ko kagad, sabay tingin ko sa mga mata. I-, may iba nakayoko, may iba ti-, na parang naka, nakabulaga, yung iba patay mali siya. So, alam ko na talaga mayroong N P A. Pero sina-, sinabi ko sa kanila, noon yon, may kasalanan sila sa gobyerno. Uh, what I mean, wala silang kasalanan sa gobyerno noon kasi hindi nila alam i-counter. Pangalawa, hindi nila trabaho. Ngayon, binibigyan ko sila ng trabaho. Itigil na nila ang pagsusupply sa N P A. At ituro nila ang mga area ng N P A. Sabi ko. At sa mga kriminal, mga tulisan. Da, alam lahat ng kapitan yan eh. So, umpisa na kami. Initial one month. Matindi yung kwarto ko. Mayroong mga, mga, mga agugoy na rinig. Ano? So, within two weeks, naramdaman na ng police, ng police colonel na totoo pala yung sinasabi ni Major Mitran. Within two months, tapos ang problema. Pati yung mga tulisan sa pispan na tuwing mag-harvest, nakatutok sila. So, lahat yan, ginawa natin. Because, alam ko ang solusyon eh. Ang, ang kailangan na talaga, psychological propaganda. A war of propaganda ang communist. Tandaan nyo yan. Hindi yan barilan. Hindi yan mga Abu Sayyaf, hindi yan terorista para pagpapatay mo lahat yan. Kailangan magaling ka lang magkumbinsi. Yun lang yung pinakamahalaga, hindi yung tayo-tayo magpapatayan. Pero yung terorista sa Mindanao, eh talagang ang hanap ng patayan talaga eh. Oh. Dito sa N P A, kung maaari, hindi sila papatay ng sundalo. Papatay lang sila ng sundalo pulis kung kailangan nilang baril. Baril lang kailangan nila eh. Hindi ang pagkatao mo eh. Ano? Ganun yun.
Now, sa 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 kwan, sa corruption, madali lang yan eh. Kasi nasa revolutionary government tayo eh. Ituro, one investigation, pag hindi, katay ka agad. Ganun lang yun. Madali lang solusyon eh. Pinapahirapan lang kasi sa sarili natin. Pero so much for that, eh, magpahinga muna ako at uh, medyo pagod rin. Okay, basahin ko na lang, ano? Hi, Ching. Good day po sa lahat dito. Always keep safe. Uh, good health, sabi ni Heidi Ching. Galaxy, good evening po, sir, and to all viewers. Junoy Martino said hi to Chudi Villanueva, good, good evening, sir. Good evening, sabi ni Victor Perolino. Good evening po, sir. Nagsisi, nag, uh, nagsisipag labasan, sir, ang mga politiko nilalaban ng Tambaloslos. Yes, Hazel Aquino. Spicy, good evening, everyone. Victor Perolino, nakakalungkot. Maraming Pilipino, pera-pera na lang. Tama ka dyan, Victor Pilipino. Yan ang pinakamalungkot na Victorious. Okay, Miss Spicy, need ng discipline and uh, Pinas, especially mga siraulong Pilipino like Kurakot. Yes, tama ka dyan na uh, Miss Spicy. Victorious, dapat talaga ibalik ang death penalty, sabi ni Victorious. Galaxy, dapat may death penalty. Yes. Heidi Ching, sana'y manatili uh, pa rin ang mga prinsipyo na bawat tao nagpapakasarap na may prinsipyo sa buhay. Yes, salamat, Missus Spicy. Finally, nagsalita ka na, nagsalita ka na si Ses na taga hinihintay ng mga magsalita about Tamba dahil feed na na mada, madami alam. Oh yes. Gracie Digal, sir, ano ang comment mo sa sinabi ni Chiz Escudero kanina? Hindi ko napapanood yan kasi wala na akong gana manood sa Senado. Kasi muro-muro na lang yan. Ang, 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 ang nakikita ko na lang yan, malalaman lang natin kung sino yung mga loko-loko, sino magnanakaw. Pero yung makulong, wala, muro-muro na yan. Okay. Sir, anong comment mo sa sinasabi? Okay. Hindi ko alam yan. Hindi ko na panood. March, Revolution, kailangan sa bansa. Yes. Victor Sperolino, sir, para sa akin revolution. Yes. Hazel Aquino, laki na ng problema ng bansa, sir. Yes, talaga. Oy, Aguila F G F, good evening, Supremo. Blessed evening po. Heidi Ching, I agree po, dapat na uh, revolusyon para ma mawala ang lahat ng demonyo. Edward Capitan, sino po ba ang nakaupong Pangulo ang nag, uh, nag, nagbabayad para paguluhin ang mga tao laban sa kanya? Ay, <laughs> natatawa na lang ako sa opinion.
<laughs> Alam mo, Ed- Ed- Edward Cepeda, hindi. Nagbayad siya ng N P A, ng N P A para manggulo, para itunay na magpapatalsik kay Marcos, hindi makaporma kasi gulo nga eh. That is part of scenario. Binayaran niya yung mga N P A para manggulo, para hindi matuloy ang pagpapatalsik sa kanya. Ganun lang kasimple yan. Ayaw niya na mapatalsik. Ganun talaga si Marcos. Eh. Paglaban-labanin niya ang kapwa Pilipino para lang manatili sa posisyon. Di ba ga, ga, matinding ga, pagkagaman yun? Di ba? Ta- tama hindi? Ah, Edward. Ralph Magnus, maayong gabi po sir sa all watching, like, uh, share po. Salamat po. Richard Romero, balik kayo sa EDSA. Lan, oy, wag na kayong magkuhan. Magantay na lang kayo. Mahirap sumagot. Kakatandaan, huwag niyo kami turuan kasi alam na namin ang ginagawa namin para magiging silent na tayo. Victor Ferolino, sir, hindi na effective ang rally kasi manggugulo sa atin. Hindi. Yung ginagawa namin, hindi yung rally na para lang magsalita-salita. Hindi. Pag-iipon lang ng tao yon. Hindi yung katulad pag-rally, pagkatapos alis. Hindi, hindi ganun. Nagkataon lang, inulan tayo. Tuloy-tuloy na sana yun. Tapos na sana laban. Inulan lang, umuwi ang mga tao. Tuloy-tuloy yan. Kaya nga hanggang ngayon, nandun kami sa Liwasang Bonifacio. Hindi, mula fifteen September hanggang ngayon, hindi pa kami umalis ng kalsada. Ha? Para alam nyo. Pablo Sita, mabuhay po kayo. Isasama namin ang mga marin. Ilabas na sila. Alam mo, Pablo, hindi naman sa sinisira ang Marine. Yung, yung Lieutenant General na Marines ng Vice Commander, uh, Vice Chief of Staff, na natatandaan niyo ba yung kausap ni Tambaloslos na mataba noon? Na para ba siyang demonyo magsalita, yung tawa sila ng tawa. Ang kaharap doon, si Romualdez, yung general na yun ng Marines, sino pa yon? Marami. Mga isa, isa lang sa general doon. Hindi ko lang matanda, bali lima yata sila, nagtatawanan. Nagtatawanan sila. Ano ibig sabihin ng pagtawanan nila? Dahil yung Lieutenant General na Trinidad yata apelyido nun. Ah? Oh, anong pinangalan? Yun yung namumuno doon sa grupo ng mga officers na, di ba natandaan nyo, may mga generals na pinatawag ng, sa Congress. Ang pinaka-senior doon, yung Lieutenant General ng Marines. Ha?
Arnold Progoso, paano patalsikin si nga ba ayaw ng ayaw ng mga general na lalaki bigya ang bigay ng mga kawan bansa? Ano? Sita na, nga ba? Uh-huh. Hazel Aquino, lumaban sa mga komunista, mga nung tapang siya si General Palparan during G M A. Yes, yes, Hazel Aquino. Pasalamat, salamat sa pakulay, ha. Pasula, pa, salamat sa iyong pakulay. Big Perelino, sir, pati na A F P General uh, pare-parehas. <laughs> uh, uh, talaga naman eh. Glasses, good evening, Sir Mitran, watching from Melbourne, Australia. Ingat kayo, sir. Yes, salamat. Victor Perelino, sir, kung sa two thousand twenty election hindi napapayagan ang mga B B M syndicate. Hindi. Uh, puro sabi lang tayo, pero hanggang ngayon, hindi pa nga natin nagagawa. Patalsikin ang gago na yan eh. Missus Spicy, anong year yung uh, Pampanga, sir? Ano? Anong year yung Pampanga, sir? Ano? Hindi ko maintindihan. Arnold Progoso, ayaw maniwala mga junior sa mga senior. Ang mga senior di pababayaan ang mga junior, kaya pinagsabihan sila. Hindi ko maintindihan. Rencia Magallanes, hi, watching from China. Good. Ayo, talaga magalit sila. Pro China tayo, magalit, magalit. Good day. Oy, salamat uh, Aguila F T F. Ano, salamat sa iyong pakulay. Heidi Cheng, pareho po tayo ng general, wala na din akong gana. Okay? Missus Spicy, haha. Naman Senado kasi sino ang nagbayad. Bayan unahin kung hindi naman pala kayo nananawagan na pababain si Marcos, wala na palang kwenta. Alam mo, bayan unahin, bago ka magsalita, mag-research ka muna. Yun ay pinagkasunduan ng grupo, hindi sa akin yun. Pinagkasunduan ng grupo, ng Maisog, ng D D S, ng F G F, ng U P I, at saka ibang samahan na wala munang sigaw ng B B M para yung mga anti-corruption sumali sa atin. Kasi pag anti-B B M kaagad, uh, uh, resign B B M, eh sila ayaw nilang resign B B M, pero anti-corruption, yun yung point natin para dumami tayo ng dumami. And the last doon, blahan na kayo kung anong isigaw ninyo. Ganun yun, ano, bayan unahan. Mag-isip-isip nga kayo. Huwag niyong pagwatak-watakin ng Pilipino. At saka, napagkasunduan yun, hindi, hindi ako may sabi nun. Ang grupo. Ang grupo, hindi ako.
Ha? Ah, bayan, uma, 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 kung ikaw ay kakampi ng Panginoon, ay huwag ka maging demonyo para hindi tayo hindi masira ang grupo natin. Renalo Sotel said hi. Missus Spicy ka na ma, uh, nagpasabog na naman si Senator Chiz. Ay, wala na, wala na yan. Wala, sa totoo, wala nang mangyari bisiko kaya wala akong gana manood yan. Yes, malaman yung katotohanan, malilitaw, pero walang makukulong. Richard Romero, Lolo, oh, ito si Richard Romero. Ito ay kakampi ng demonyo. Pati pamilya pinapakain ng demonyo. Ayan si Rom- Richard Romero. Heidi Ching, hindi na dapat ma- manatili sa pwesto si Bangag. Kalmado Playlist, good evening, sir. Meron rin palang mga kakampi ng mga magnanakaw, no? Grabe na, pati yung mga pamilya nila pinapakain nila sa nakaw. Hindi ko alam kung bingi, pipi ito, bulag eh. May problema ba siya o wala? Nila Bolos, okay. Uh, Richard Magallanes. Oh, magalit sila, Chinoy, Mutya, resign B B M. Victor Pereiro, basta kami, pa, pag may revolusyon na lang kami lalabas. Missus Spicy, anong year yung Pampanga Kapo na, na-assign? two thousand, two thousand two. Tumira ako doon sa Mabalacat, Pampanga. Dalaga pa ako noon. Ah, two thousand, wala pa ako dyan. two thousand five ako nandyan sa Pampanga. Pataas. Mutya, Duterte pa rin. Oy, walang Duterte. Ano man nagawa niyo sa Duterte? Bakit lagi niyo Duterte? Ang vlog ko ay hindi, kwan, hindi D D S, ano? Kasi nababantagan ako ng D D S. I am Marcos Loyalist. Pero putang inang Marcos na yan, inubos ang kaban ng bayan. Kaya dapat mapatalsik natin. Pero paano natin mapatalsik? Tayo tayo hindi nagkakaintindihan. Ha? Paano? Pero salamat lang talaga. Nagbagyo. Kung hindi nagbagyo yan. Tapos na ang laban. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat at pahinga muna ako. Okay. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all. Pilipino kung mahal. Para sa bayan.